Magandang araw po, ito ang Landas ng Pag-asa. Ako si Glenn. Kwaresma sa Yubileo. Napaka-espesyal, napakamahalagang panahon para sa atin. Originally, ang Yubileo ay pinagdidiwang tuwing 50 taon. Pero ginawa na lamang tuwing 25 years na ating simbahan para nga naman mas maraming beses na mapakinabangan. Kaya samantalahin natin ang napakadaming grasyang ipinagkakaloob ng Panginoon sa pamamagitan ng ating simbahan. Ang isa sa tuntunin ng Diyos kapag taon ng Yubileo ay ang pagpapatawad ng utang. And speaking of utang, kasama dyan ang kasalanan. Sa mabuting balita ng ating Panginoon para sa araw na ito, ang one word na pwede nating piliin ay makipagkasundo. At ang pakikipagkasundo ay kasing kahulugan ng pagpapatawad. Kaya sabi ni Jesus, bago mo daw ihandog ang iyong alay, makipagkasundo ka muna sa iyong nakaaway. Ibig sabihin, mas kinalulugdan ng Panginoon ang pag-aalay ng isang taong walang kaaway. Mabigat nga naman sa buhay ang may kaaway. Para mong ikinulong ang sarili mo sa isang selda na ikaw naman ang may hawak ng susi, pero ayaw mong makalaya. O di ba? Minsan, nilalamon tayo ng ating galit. Minsan, di ka na makatulog na mahimbing. Minsan, kontrolado ng galit mo ang buong araw mo. Kaya hindi rin maayos ang iyong trabaho. Lahat tayo ay kailangang magbigay ng tawad. At lahat din tayo ay kailangang tumanggap ng tawad. Ang pagpapatawad ay hindi tanda ng kahinaan, kung hindi ng kalakasan. Kaya sa totoo lang, kapag ikaw ay nagpatawad, ang unang-una mong pinalalaya ay ang sarili mo mismo. Kapatid, lalo ngayong Kwaresma sa Yubileo, ibigay mo ang pagpapatawad mo kahit hindi ito hinihingi sa iyo. Dahil ito ang mabuting balita. Ang Diyos na wagas magpatawad ay siya ring magbibigay sa iyo ng lakas na magpatawad. Amen. Ang tema ng Yubileo ay Pilgrims of Hope. Kaya mga kalakbay, ipasa ang pag-asa, click na po ang share. Ang salita ng Diyos ay nakakapagpalaya. Ang salita ng Diyos ay mabuting balita, higit na nagiging dakila kung iyong ipapamalita. God bless.